Limang buwan ng away-bati, away-bati ang naging pagsasama ni Francis at ni Malia. Pero sa tuwing sila ay magtatalo, si Malia ang pinipili na lang na huwag patagalin ang gulo. At sa padala sa padala sa kanilang pagsasalpukan, nagkasundo ang magkasintahan na magbakasyon sa La Union. Pakiramdam nila ay kailangan nila yon para magkaroon ng restart ang kanilang relasyon. Sa dalampasigan, nagkakaroon ng ayusan, sabi nga. Pero isang gabi, habang natutulog si Malia, ay nagising na lamang siya na wala na sa tabi si Francis. At nang lumabas ng kwarto para hanapin ito, ay nasaksihan ni Malia ang kakaibang kinikilos ng kasintahan. Tapusin na po natin ang kwento na pinamagatang Hinango sa Putik.
Mm. Francis? Babe? Nasaan siya?
Walang lalaki si Malia. Wala. At kung meron, ako lang ang lalaki niya! Ako lang!
Si... Sinong kausap niya?
Magkakamatayan ako meron. Magkakamatayan!
Kinakausap niya yung sarili niya?
Ano ba? Sabi na tigilan mo na ako eh. Ako lang. Ako lang ang lalaki niya. Wala nang iba. Ako lang! Papatayin ko kung meron. Kung meron siyang lalaki. Papatayin ko! Hindi, hindi. Wala. Walang iba. Walang iba. Ako lang! Ako lang!
Kailangan kong tawagan si Mamo. Ah, sa, sa banyo na lang. Baka marinig ako ni Francis.
Malia? Hello? Aba, saglit lang ha. Saglit lang, lalayo lang ako. Nasa bar ako ngayon eh. Sandali, di kita marinig. Wait lang.
Ay, ano ba yan? Ingay-ingay kasi. Huh? Hello? Oh! Bakit ba napatawag kang bruha ka?
Si, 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 si Francis, para siyang nasisiraan ng ulo.
Ano? Ano ba pinagsasabi mo dyan? Eh di ba nasa bakasyon kayo ngayon?
O- oo, Mamu, pero nakita ko siya. Nagsasalita siyang mag-isa. Pa- para siyang nasisiraan ng bait. Natatakot ako.
Naku, bakit ka naman matatakot? Boyfriend mo yan, iha. Baka may hindi lang kayo pagkakaunawaan. Ay, hala. Subukan mo kausapin.
Ah! Ah!
Malia! Malia! Buksan mo itong pinto! Sino kausap mo dyan, ha?
Sand- sandali lang!
Sino kausap mo, ha? Sino?
Si... Si...
Akin na nga yung phone mo!
Ano ba, Francis?
Tumahimik ka!
Nasasaktan ako!
Tumahimik ka, sabi!
Si Mamu lang naman yung kausap ko! Kahit tignan mo! Tignan mo pa yan! Wala akong ibang kausap! Si Mamu lang!
Mamo! Si Mamo! May relasyon kayo dalawa, no?
Ano? Kilala mo si Mamu, Francis! Alam mo, bakla siya!
Sigurado ko, nagpapanggap lang siyang bakla! Niloloko mo ako! Niloloko mo lang ako! May lalaki ka!
Ano? Ano pinagsasabi mo, Francis? Wala akong lalaki!
Tumahimik ka!
<sighs> Francis, Francis, anong ginagawa mo?
Ah, ah.
Bitawan mo yung kutsilyong hawak mo.
Akin ka lang, Malia. Sa akin ka lang. Kung mapupunta ka rin naman sa iba, ililibing na lang kita ng buhay kasama ko! Hindi ka mapupunta sa iba! Dahil sa akin ka lang! Sa akin ka lang!
Ah!
Ah!
Ah! Layuan mo ako!
Kahit tumakbo ka ba, wala ka mapupuntahan dito!
Ah! Parang awa mo na, Francis! Huwag mo akong papatayin!
Mahal kita, Malia. Pero bakit? Bakit ba hindi mo ako magawa sundin, ha? Mahirap pa sumunod sa mga gusto ko! Ah!
Ano bang sinasabi mo? Sinusunod ko naman ang lahat ng gusto mo, di ba? Bakit ba hindi mo makita na ginagawa ko naman ang lahat? Ano ba kasi nangyayari sa'yo?
Nagkakaganito ko. Dahil sa'yo! Dahil sa'yo. Hindi mo naman talaga ako tunay na mahal.
<laughs> Maniwala ka! Mahal kita, Francis! Mahal kita!
Ah, Malia.
Kulang ba ang pinapakita at pinaparamdam kong pagmamahal sa'yo? Sabihin mo, Francis! Sabihin mo lang! Handa naman akong punan yun! <laughs> Willing ako dahil g- ganun kita kamahal.
Malia.
Please, bitawan mo na yung kutsilyo, Francis. Natatakot na ako. Ayokong matakot sa'yo.
I'm sorry. Babe, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Babe, I'm so tired. Hindi ko na mapigilan yung utak ko kahit anong pigil ko. Pinagsasalita, babe. Pinagsasalita sa utak ko.
What?
Ayoko magpalabo sa sinasabi ng utak ko, Malia. Pero, araw-araw, araw-araw na ginawa ng Diyos, may bumubulong, may sumisigaw sa utak ko. Sinasabi na anumang oras iiwan mo daw ako. May lalaki ka daw. Hindi mo naman na talaga ako mahal eh. Malia, napapagod at nasasaktan na ako. Napakinggan yung mga salitang yun sa utak ko. Paulit, ulit, ulit, ulit! I'm not mentally stable, babe. Help me.
No, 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 babe. I love you. Hindi totoo ang sinasabi ng utak mo. At bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin? Bakit ngayon mo lang sinasabi na may nararanasan kang ganito?
Dahil ayoko layuan mo ako, babe. Yun ang totoo. Ito yung rason kung bakit. Kung bakit ako hiniwalay ni Trisha noon. At ayoko maulit yun. Ayoko iwan mo rin ako dahil sa parehong dahilan. <laughs> Hindi ko kaya, Malia. Please. Please help me. Help me.
Ah, ah, I will, babe. I will. Babalik na tayo sa Maynila, okay? Sabay natin tong haharapin. Hindi kita iiwan. Kung sinabi mo lang to ng mas maaga sa akin, nagawa na sana natin to ng paraan. Dahil itatak mo sa isip mo, Francis, na mahal kita, okay? I love you.
I love you too, babe. Mahal na mahal din kita, Malia. Ayoko na maulit to kaya. Please, nakikiusap ako. Tulungan mo ako. Help me.
Sa ngayon, mga kapatid, ay nagkasundo si Malia kasama ang mama ni Francis na dumulog sa mentalhealth expert at ilapit ito sa isang psychiatrist. Alam ni Malia na hindi dahilan yon para siya ay sumuko. Dahil buong buhay ni Malia ay maraming marami na siyang pinagdaanang pagsubok. At itong pinagdadaanan nila ni Francis ay isa lamang doon. At malalampasan din nila. Kaya hindi sumuko si Malia hanggang hindi bumubuti ang pag-iisip ni Francis. At hanggang hindi bumalik ang dating sigla ng kanilang pagsasama. Buong buo ang suporta niya sa pagpapahilom ng kaisipan ng kasintahan. At ano man ang mangyari, lagi niyang pinararamdam na nandun lang si Malia sa kanyang tabihan.